Nagbabluff si Putin na pinatutunayan ng kabiguan ng tag-init na opensiba ng mga Ruso ayon sa Atlantic Council. Napansin ng publikasyon na may tiyak na paraan para mapasali ang diktador ng Russia sa negosasyon, na handa na ang mga Ukrainian ngunit di pa ang Europa. Ayon sa Institute for the Study of War, nililikha ng Kremlin ang ilusyon ng tiyak na tagumpay. Sa kabila ng record na pagkalugi ng kanilang hukbo, pinalalaki pa nila ang tagumpay ng mga mananakop sa harapan sa panahon ng tinatawag nilang tag-init na opensiba. At sa totoo lang, tinatawag ng mga eksperto sa militar ang kabiguan ng tag-init na opensibang ito hindi lang bilang problema, kundi isang sakuna para sa hukbong Ruso. Pero nagpapayabang si Putin, sinasabi niya na malapit na tayong makalusot. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, ika-3 ng Setyembre sa kalendaryo. Ngayon, tuklasin natin ang opinyon ng mga eksperto tungkol sa tag-init na opensiba ng Russia sa Ukraine. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa channel na ito ay araw-araw may mga bagong balita at analitikang palabas. Para lagi kayong updated sa lahat ng balita at buong impormasyon ng araw. Kaya siguraduhin mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang video na ito. Sige, pag-usapan natin isa-isa. Sabi ng Atlantic Council, sa simula pa lang ng taon, marami ang nagsabing magiging pinakamahalagang labanan ng digmaan ang summer offensive ng Russia at malapit nang bumagsak ang Ukraine. Ayon sa artikulo ng Atlantic Council, sinabi ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin na may dahilan para maniwala na kaya nilang talunin ang puwersa ng Ukraine. Ito ang kanyang sinabi. Parang handa na ang lahat para tuluyang mapabagsak ng Russia ang matinding paglaban ng Ukraine at manalo sa digmaan. Ngunit pagdating ng Setyembre, naging malinaw na nabigo ang malawakang opensiba ni Putin ngayong tag-init ayon sa ulat. Napansin ng mga tagamasid na bigong basagin ng hukbong Ruso ang depensa o masakop ang malaking lungsod ng Ukraine. At ang kabuuang pag-usad ng Russia sa loob ng 3 buwang tag-init ay umabot lamang sa 0.3% ng teritoryo ng Ukraine. Mahalagang tandaan na ang mga pangunahing estratehikong layunin tulad ng Pokrovsk ay nanatiling nasa kontrol ng sandatahang lakas ng Ukraine. Bukod pa rito, nabigo rin ang mga ambisyosong plano ng Kremlin na palawakin ang digmaan sa mga rehiyon ng Sumy at Kharkiv. Ayon sa ulat, sa mga unang linggo ng tag-init na opensiba noong Hunyo, mayabang na ipinahayag ng diktador na si Putin na ang buong Ukraine ay kanila at nagbanta siyang sakupin ang Sumy. Sa pagtatapos ng tag-init, naipit ang kanyang tropa sa ilang bayang malapit sa hangganan habang umatras matapos sunod-sunod na pagkatalo. Binanggit ng ulat na ang kabiguan ng tag-init na opensiba ni Putin ay dapat makatulong magwaksi sa alamat ng di umano'y hindi maiiwasang tagumpay ng Russia sa Ukraine. Matagal nang nagbabago ang pananaw ng mundo sa digmaan sa Ukraine dahil sa pinalalaking paniniwala sa lakas militar ng Russian Federation.
Binanggit sa ulat na ang ganitong kalagayan ay nagdulot pa ng kritisismo kay Ukraine mula mismo kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos. Nagtaka siya kung paano naglakas loob ang Ukraine na ipagtanggol ang sarili laban sa mas malaking agresor. Kasabay ng pagsasabing, ayon sa kanya, na sa kung anong paraan ay winasak ng Russia. Natuto na ang bansa na makipagdigma at manalo rito. Ibig sabihin, kumbinsido si Trump na malapit ng manalo ang Russia. Nagtataka siya kung paano nilabanan ng mga Ukrainian ang malakas na puwersa. Parang hindi na ganoon kalakas ang kapangyarihan nito. Ayon sa Atlantic Council, ang pinakamalaking tagumpay ni Putin sa digmaan ay ang pananakot sa mga lider ng kanluran, kahit hindi naging maganda ang resulta ng kanyang hukbo. Ang tagumpay niya sa pananakot gamit ang armas ay mas tungkol sa estilo kaysa sa nilalaman at madaling balewalain. Kasabay nito, sa malaking bahagi ay umaasa sa malinaw na ayaw ng kanluran na labanan ang Kremlin. Habang dumarami ang ebidensya ng limitasyon ng hukbong Ruso, lalong nagiging mahirap bigyang katwiran ang pag-ayaw na ito. Siyempre, ayon sa mga tagamasid, magiging sobrang hangal kung maliitin ang banta na nagmumula sa makinaryang militar ni Putin. Dahil ang hukbong Ruso ay mas malakas kaysa sa lahat ng hukbo sa Europa at pinalakas pa ng napakaraming drone, mga misil at eroplano. At pati na rin ang walang awang pampulitikang kagustuhan na halos wala sa karamihan ng mga kabisera sa Europa. Gayunpaman, mahalagang tandaan na hindi tiyak ang tagumpay ng Russia sa Ukraine. Sabi ng Atlantic Council, ang magastos na kabiguan ng tag-init na opensiba ng Russia ay patunay na hindi ayon sa plano ang digmaan ni Putin laban sa Ukraine. Gayunpaman, hindi pa rin nagpapakita ng kompromiso ang diktador ng Kremlin at naniniwala siyang magtatagumpay siya sa panlilinlang. Ngunit malinaw na mas mahina ang kanyang hukbo kaysa sa gusto niyang ipaniwala. At ayon sa publikasyon, kung makakakuha ng suporta ang mga Ukrainiano mula sa mga kaalyado. Ang pinakahuling datos ay nagpapakita na higit pa silang kayang baguhin ang takbo ng mga pangyayari sa labanan pabor sa kanila at pilitin si Putin na maupo sa negosasyon. At sa ganitong diwa, ang Institute for the Study of War sa Washington ay nagsusulat na pinalalaki ng Kremlin ang mga tagumpay ng mga mananakop sa harapan. Madalas pinalalaki ng Kremlin ang mga tagumpay sa militar para magmukhang tiyak ang tagumpay laban sa Ukraine at maapektuhan ang mga kanluraning kaalyado. Binibigyang diin ng mga analista ng institusyon na ang pamunuan ng militar ng Russia ay magkakasamang nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa bilis ng kanilang paglusob. Sinabi ni General Valery Gerasimov, hepe ng General Staff ng Russia, na mula Marso 2025 Ay nasakop ng hukbong Ruso ang 3,500 kilometro kuwadrado ng teritoryo ng Ukraine at 149 na pamayanan. Gayunpaman, ayon sa beripikadong datos, mas maliit ang totoong bilang, mga 2,300 kilometro kwadrado at 130 na mga pamayanan lamang. Nagpahayag din si Andrei Belousov, Ministro ng Depensa ng Russian Federation, na sumusulong ang tropa ng Russia ng 600 tungong 700 kilometro kuwadrado bawat buwan. Sa totoo lang, ayon sa mga eksperto, sa 2025 ay hindi lalampas sa 450 kilometro kwadrado ang bilang na ito. Ayon sa Institute for the Study of War, binabalewala ng Kremlin ang sarili nitong malalaking pagkalugi. Sa 2024 lang hindi bababa sa 93,000 sundalong Ruso ang namatay at mula simula ng 2025 mahigit 56,000 pa. Kahit na gumagamit sila ng mga mobile na grupo na may mga quad bike at motorsiklo, nananatiling mabagal ang pag-usad ng hukbong Ruso at wala itong estratehikong katatagan. Narito ang sipi mula sa instituto. Pinapaniwala ng Moskva ang kanluran na hindi mananalo ang Ukraine at hinihikayat silang bawasan ang suporta. Ngunit ito ay maling at delikadong ilusyon. Dito ko ilalagay ang tutuldok at hinihikayat ko kayong isulat ang opinyon at konklusyon ninyo sa mga komento sa episode na ito. Pinaalalahanan ko, sa channel na ito araw-araw, may analytical na balita para lagi kayong updated sa mga kaganapan. Yan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.